Yan, mga kabarkads. Karon, mga kabarkads, naa pa diri sa Carmen, Davao del Norte. Ako nakita diri, mga kabarkads, naa itukod diri na isa ka Gaisano, mga kabarkads. Kaning Gaisano Grand. Mao ni siya ang area, mga kabarkads. Atbang lang ni siya aning Carmen Terminal o kining munisipyo diri sa Carmen. Dool ra kay ni siya, mga kabarkads. Asenso na gyud ni kayo ning Carmen, mga kabarkads, diri sa Davao del Norte kay nanay gitukod na Gaisano. Mao ni siya ang transport sa terminal sa Carmen, atbang lang ni siya, mga kabarkads. Mao ni ang atong explore karon, mga kabarkads. Let's go.
Yan, mga kabarkads, naa ta diri sa Carmen, mga kabarkads. Ano, municipality sa Carmen. Isa ni siya sa dako po na bahaan diri, mga kabarkads. Kung natin nakita diri, mga kabarkads, is soon to kuan na ni siya, mga kabarkads, kaning Gaisano Mall. Yan o, itukod Gaisano Mall din itukod diri, mga kabarkads. Kaning eryahan ni. Yan o, soon to rise Gaisano Mall. Kani di siyang bakantiha is atbang na ni siya sa palengke, mga kabarkads, diri sa Carmen. Asenso na gyud ni siya ang Carmen, mga kabarkads, kay tanaw nimo siya, mga kabarkads, okay. Dako-dako po ning area diri, mga kabarkads, kaning tukuron diri na Gaisano, no, soon to rise. Mao din ni siya ang nakita nato diri sa balita, mga kabarkads. Kining tukuran diri sa may Carmen. Oh, dako-dako gyud na siya mga tukod diri, mga kabarkads. No, asenso na kaning Carmen, mga kabarkads. No, Gaisano Grand. Ah, Gaisano Grand Mall ni siya, mga kabarkads. Branch ni siya sa mga kuan kaning Grand Gaisano Mall. No, Gaisano Grand Mall na itukod diri. Daghan na kini siya branch, mga kabarkads. Kay kani siya naa po ni sila branch dito sa kuan, mga kabarkads. Na mao ni hang kuan sa Panabo na itukod diri. Nari sa ikaduha na nilang branch diri na area. Nakakuha din nilang yutaa diri, dako kayo. Sabi na ko sa gobyerno pagyapon ning yutaan eh. Private din ni siya. Ako nang dapat kaning kuan na ilibit na ni siya. Kay nakita nila ang baha diri sa area. Mao nang tukuran na gini. Yan. Yan, shout out, boss. <laughs> Dako kay ni siyang improvement diri, mga kabarkads, sa diri sa Carmen. Kay bukod sa kuan is daghan pud makatrabaho ang taga diri. Kay dako-dako gud ni siya. Amot pila ka story ni tukuron diri kay wa may naka butang sa area. Amot pila ka story ang tukuron diri sa Gaisano. Naani sa mga kuan siguro nilang kuan diri. Ang 3 ka ektarya. Kaning ilahang yuta diri tukuron sa kuan na ni mga poste di. Mao din nituyok ta didto. Construction is Gaisano din ni. Siguro mga sunod tuig wala building na ni diri. Dili na ni hawan kay diring lugar. Kita ni ni siya building na siya. Na, mula ni siya atbang ni siya sa kuan, mga kabarkads, oh. Sa Carmen Transport Terminal. Mao nila municipality, munisipyo. At mao ning gitukod na Gaisano. Atong kuhaan og top view.
Mao ni, mga kabarkads, ato ning tuyokon ning area diri, mga kabarkads, gikan ta diri sa Carmen Terminal. Tuyokon nato ning area, mga kabarkads, sa kaning Gaisano. Mulibot ta sa likod kay mao ni siya ang highway gyud diri sa Carmen. Abot ni siya diri sa likod na bahin, mga kabarkads. Dako-dako gyud ni siyang Gaisanoha, mga kabarkads. Dako kay ni, which is good ni sa Carmen, Davao del Norte kay bukod na nanay mall, ang pinakadabis gyud ani is daghan ang makatrabaho sa taga Carmen kay ang kwaon man gyud ni mga trabante is taga diri man gyud, more in residents man gyud diri sa Carmen gyud. Mao ni goods kay ni siya diri sa Carmen na investment na naay Gaisano na dito kod. Unsa ra guni sa unang panahon ning Carmen, mga kabarkads, karon wala nagdahom is nanay mall na gitukod diri, ang Gaisano Grand. Mabot yun ning panahon, mga kabarkads, kaning Carmen is mahimo na po ni siyang isa ka syudad diri sa Davao del Norte. Yan, atong i-explore, mga kabarkads. Let's go!